Hello everyone, kumusta po kayo dyan? Ito yung daanan mga kaibigan, yung karsada. Madilim ba ito mga kaibigan? Parang alas sais na ata. Ito yung daanan mga kaibigan. Hindi pa nakadaan yung motor mga kaibigan kasi hindi pa natapos. Ayan o. Shout out po sa inyong lahat dyan mga kaibigan. Baklay tayo punta sa bundok, hindi pa makadaan yung mga motor. Maganda sana mga kaibigan, pero kunti na lang. Maganda na sana oh. Punta na puntang bundok. Pero konting tiis na lang, mga next week. Karating yan sa bundok mga kaibigan. Ito mga kaibigan yung kalsada papuntang bundok. Hindi tayo makadaan dyan mga kaibigan kasi hindi pa hindi pa makarating sa sa tuktok yung kalsada. Dito tayo dumaan. Dito tayo dumaan mga kaibigan sa damuhan. Ayan. Ito yung dating daanan mga kaibigan. Pero ilipat ito sa kabila kasi maganda dito. Hindi masyado mabundok. Ayan, maganda sana. Ayan, dito tayo sa, sa gitna ng bundok mga kaibigan. Sa gitna ng kalsada, papuntang bundok. Ayan, yung view sa Glan, Sarangani Province. Dito yung karagatan mga kaibigan. Karagatan po yan. Yan, tuloy ang lakad mga kaibigan, papuntang bundok. Ito yung daanan natin. Mga punong kahoy sa paligid mga kaibigan. Walang mga tao dito.
Malayong malayo pa mga kaibigan. Pero madilim ng mga, madilim na ang paligid. Wala kasing kuryente dito. Ayan yung mga gubatan mga kaibigan. Ito yung gubatan. Madilim na sa ilalim ng mga puno. Ayan mga kaibigan. Layo pa ang lakaran mga kaibigan. Madilim na mga kaibigan. Ayan. Ito yung daanan mga kaibigan. Oh, ganda sana. Pero hindi pa makadaanan ng, ng motor. Madilim na mga kaibigan. Walang ilaw. Kaya hanggang dito na lang ang video natin. Next time uli. And God bless everyone. Maraming salamat po sa nanonood. Thank you.